Hello mga mima! So yes, start na ng pasukan itong mga public school. Itong anak ko sa private is ano pa, sa twenty-three pa, next week pa. So habang wala pang pasok, ayan, continuous workout tayo. Dahil pagpasukan naman, since maaga kasi ako nagigising, alas singko gising na ako. So may thirty minutes to one hour akong um, workout. Kasi six thirty ang gising ng anak ko, seven fifteen ang pasok niya. So ayan, workout muna ako mga ma'am. Siyempre napapansin nyo, meron akong bilog na pantay sa likod. Kagabi kasi, since Father's Day, um, nagpamassage kami ng asawa ko at kasama doon ang Bentusa. Um, in-enjoy namin yung offer ng Samoy Spa. So yun guys, kaya makikita nyo merong pantal na malaki sa likod ko. So dahil yan guys sa spa. So ayan guys, continuous pa rin yung workout ko dahil this workout helped me to sleep na maayos paggabi. Minsan kasi pag hindi ako nakakapagpapawis or hindi ako nakakapag-workout, um, hindi ako makatulog ng maayos sa gabi. So ginagawa ko to para sa health ko, para makarelease ng toxic or toxin, para um, nakakapagpahinga ako ng maayos. Kasi ang daming natutulog ng maaga, ang daming natutulog lagi. But aminin natin guys na merong mga tulog na hindi restful or merong mga tulog na pagising mo pagod ka pa rin. So, ang ginugol kong tulog is yung talagang pagising ko is energized ako o kaya talagang hindi ako nakakaramdam ng pagod or weakness ba. So, may mga tinatry na naman ako ngayon na mga strengthening workout tulad nito guys. So, ayan. Practice practice muna bago ko siya magawa talaga ng maayos. Tapos, ito, hindi din to nawawala sa workout ko, which is yung twister talaga. Yung waist ah, twister. Ayan, ganyan lang naman siya, madali lang siyang gawin. Basta, um, gawin mo lang siya nang nagbibend ka talaga. Ayan, may kanta dyan si Iskastakli guys. So, sinasayawan ko siya. Ayan, mahilig talaga ako magsasayaw. Ayan, parang agogo dancer na ang putik. So, mahilig talaga ako magsasayaw at sinasama ko yun sa workout ko. Kasi, ang sarap kaya guys, yung parang Zumba style, yung buong katawan mo gumagalaw, tapos binabalanse mo. Mas grabe yun magpapawis. So, itong iniinom ko ay water na may luya na ginayat-gayat ko na at kinukuha ko na lang lagi sa ref. So, ito lang naman ang routine ko ngayong pang eight days ko guys na workout. So, ito lang naman po ang aking um, routine. Uh, so, every day, uh, except kahapon, hindi ako nakapag-workout kahapon kasi it's Father's Day. So, Ngayon, continuous ako. This is my eighth day ng pagbabago na gusto ko. So, ayan, masaya ako guys kasi nakakapagsuot na naman ako ng mga free size na clothes. So, this clothes na suot ko is free size. So, ayan. Dati kasi pag free size, dati pag free size, hindi ko siya masuot. Dahil nga sa laki ng bilbil, sa laki ng mga braso, sa laki ng likod ko. So, that's it guys. Bye!